Ayan, magandang araw mga kababayan. Araw ng linggo. Episode 56 tayo ngayon. Nandito tayo sa BF Home. Papunta saan kayo, ma'am?
Sa may Jollibee po.
Sa may Jaka daw po sila. Ayan. Pumayag si ma'am magpa-video sa atin ngayon, interview natin. Sila ngayon ang episode ng episode 56. Ayan, ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
<laughs> Tintin po. Christina.
Christina. Anong province?
Sa Negros.
Ay, taga Negros. Mga taga Negros, shout out sa inyo. Marami tayong tropa sa Negros. Ayan. Eto si ma'am, hindi niya alam, kinausap natin bawat sa video natin sila ngayong araw na to, free ride.
Ay, free ride?
Oh, ma'am, ano masasabi niyo? Nasa free ride kayo ngayon.
<laughs> Ano, swerte. <laughs>
Oh, 'di ba? Kasi sabi niya, takpan niya raw yung mukha niya. Siyempre, di pwede kasi nasa free ride siya ngayon. Episode 50, 56 kayo, ma'am, sa free ride ni Kuya.
Wow.
Ayan, si Nanay. Nanay, anong pangalan ni Nanay?
Ako si Madeline.
Ayun.
Taga Negros din.
Negros din. Pwede niyo kumustahin yung taga sa inyo, ma'am?
Oo.
Marami tayong subscriber doon.
Kumusta ang mga taga Negros, mga taga Antubayan?
Ayan. Anong apelyido, ma'am?
Kantal.
Kantal. Ayan, Kantal family. Shout out po sa inyo. Ito si ma'am, ang free ride natin. Ayan, oh. Si ma'am ang free ride. Ayan si ma'am, pakikita natin kasi para mamaya maganda yung video ni ma'am. Ayan, dito. Ayan si ma'am.
Ay, nahiya ako.
<laughs> Hindi, wag niyo pong takpan para mamaya.
Nahiya ako, kuya. Nahiya po ako, kuya. Wala po.
Ayan.
<laughs>
Ayan si ma'am, taga Negros.
Sit down ka, sit down. Sit down dun.
Bahagi ng free ride ni Kuya, episode 50, 56.
Sit down.
Ayan. Ayan si ma'am. Ma'am, anong masasabi niyo dahil naging first time niyo sa free ride, no?
Opo, first time po. <laughs> Nagulat ako.
<laughs> Hindi ba kayo makapaniwala may free ride sa taxi?
Nagulat ako may free ride. May free pa pala ngayon.
Oh, di ba? Ayan si ate, oh. Yung may baby pa sila na napaka-cute.
Apo.
Oh, ma'am, papaalam natin yung baby natin. Wag na, i-blurred pa ba natin? O wag na, no? Kasi free ride naman to. Wala naman tayong purpose ditong masama sa video.
Po.
Yeah, hey. Ayan si ma'am. Taga saan ang asawa ni ma'am?
Taga Bicol ata sila.
Wala. Taga Bicol yata.
Sino?
Hindi sigurado.
Sino asawa? Wala na akong asawa.
Ah, wala na.
Wala na.
Bakit? Pero Bicolana. Bicolano pala.
Oo. Bicolano.
Salbahe naman yun. Isa rin akong Bicolano eh. Hindi naman ako ganun. Tsaka, diretso, yo-yo turn tayo.
Dito po, opo, dyan sa may Mercury.
Ay, ma'am, ano masasabi nyo para mapanood nyo Taxi Vlog sa YouTube?
Sa ano pong, ano po?
Taxi Vlog sa YouTube.
Sige.
Taxi Vlog. Victory yung vlog. Yo-yo turn tayo na.
Opo, dun po. Tapos sa may Jollibee po.
Ayun. Ayan si baby. Oh, di ba?
Ito po, kuya.
Oh, ay, hindi. Sa YouTube ate, sa ano yan, oh.
Ah, sa YouTube.
Ayan mga kababayan, episode 56 sa pre-ride.
Thank you.
Tapos bukas Lunes, hindi natin alam kung sino yung mabibigyan natin bukas ng free ride. No? Nakita nyo na?
Everyday ka nag, ano, kuya? Nag free ride?
Araw-araw ho tayo nagbibigay.
Talaga?
Ayan, ayan yan, oh.
Ito po.
Oh, kaya gusto kong umarap ka sa video kasi yung top mo para malinaw ka makita.
Thank you, kuya.
Ayan, dito na.
Ayan.
Kuya, pwede, ay, dito tama pala dito.
Eh mga kababayan, anong huling message, ma'am?
Thank you po. Thank you so much, kuya.
Salamat, kuya.
Ayan, oh.
Nakainit.
Salamat.
Ayan. Okay, si nanay, bago bumaba, mainit naman.
Salamat. Salamat.
<laughs> Ayan na, ayan sila ma'am.
Salamat.
Sila ang bahagi ng pre-ride ni Kuya.
Thank you po.
Sige, ingat kayo ma'am, ingat, oo.
Ingat po, kuya.
Eh mga kababayan, isang taga Negros. Jerry, taga Negros, kababayan mo. Pre-ride ni Kuya ngayon. Ayan. Episode 56, sana bukas. Episode 57, sana kung sino yung maswerte bukas na mabibigyan natin ng libreng sakay. Magsa-shoutout tayo mga kababayan kasi may mga nagre-request. Si Boss JP, yung kumakanta sa YouTube, sa Facebook, shoutout sa iyo. Sana magkita tayo. At saka yung kaninang sakay ko sa Makati na hinatid ko sa, nanggaling siya ng Mandaluyong, hinatid ko sa Makati, hindi niya pa naibibigay yung pangalan niya. Shoutout sa iyo, Madam. At Madam Eli ng TV natin, shoutout sa iyo. At saka si Ate Lia Talabok Claudie ng Cebu, shoutout po sa inyo. Ayan, Saka Ami Villegas, Aisa Villegas, shoutout sa inyong dalawa sa pagsuporta sa mga video ko. Ayan mga kababayan, at saka yung iba nating kababayan na Bicolano, shoutout po sa inyong lahat. Ki Idilin Olarbi, shoutout sa iyo. Sharon Castillo, shoutout sa iyo. Sana magkita-kita tayo. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Ayan lang mga kababayan, maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. Episode 56 sa pre-ride ni Kuya.